Afternoon mga kabukid. Ayan, tanim tayo ng gulay mga kabukid. So ito na yung tinabasan natin nakaraang mga araw mga kabukid. So, so ilalagay natin mga kabukid mga apat na piraso. Ayan o. Para pag hindi tumubo yung iba, yung iba may tutubo pang natitira. Sana tutubo ito mga kabukid. Para kahit paano may panggulay-gulay tayo. Sana tutubo mga kabukid. Para panggulay tayo mga kabukid. So ayan. Tapos na tayo magtanim mga kabukid. So ayan oh. Bibilangin natin mga kabukid. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Ayan. twenty-five na puno na mga kabukid na sitaw na tinanim natin. So sana tumubo. Pagdating ng araw may gugulay-gulayin tayo. Tsaka pag medyo maganda yung ano, di ba? Maganda yung bunga niya, may pangbenta pa tayo.
So dito sa side na to mga kabukid, ibang gulay naman ang itatanim natin dyan. So bungkalan pa natin, cultivate pa natin yung lupa para bago natin tataniman, para medyo maganda yung tubo talaga. Kasi pag i-direct natin tubo siya mga kabukid, matigas pa siya yung lupa, hindi natin na-cultivate. So may posibilidad, posibilidad na pangit yung tubo ng gulay natin. So mas maganda yung nako-cultivate natin para kahit paano malambot yung lupa, para pag uh, paglagay natin ng abono sa sunod or mga ano lang dyan, organic na abono tulad ng mga tae ng mga alaga ko na baboy. So yan lang ilalagay nating pataba dyan mga kabukid. Thank you mga kabukid.